Ngayong araw ay pupunta ako ng palengke para bumili ng manok. Kasi nag-request yung isa kong katrabaho na Indiano na magluto daw ako ng adobong manok na maanghang. Dahil nag-request nga, so pagbigyan natin.
Nice.
Pasok na rin ako mamaya at siya ay overtime. So matitikman niya yung luto ko na adobong manok.
Sana all.
So yun nga guys, ay nakababa na ako ng room namin. At bago ako pumunta ng palengke ay pupunta muna ako ng Family Mart. At magwi-withdraw ako. Gamitin natin pambayad dun sa bibili natin. Magka-cash in din kasi ako sa GCash ko kasi may nakisuyo sa akin na isendan yung pinapasendan ng number. So magka-cash in din muna tayo. Bale mag-withdraw muna ako pagkatapos ay magka-cash in sa GCash. So bale nandito na sa Family Mart at mag-ano tayo. Magka-cash in muna. I-withdraw natin ay 443. So lagay ulit natin yung PIN code. Tapos withdraw tayo ng 43. Tapos X lang natin. So yun, lalabas na yan guys. So print natin yung ano, yung resibo. So kunin ko na yung card ko. Ito na yung pera guys. So wait natin yung resibo. Ito resibo. Ayun na guys. Tapos na ako mag-withdraw at mag-cash in ng GCash. So nag-cash in lang ako ng 8,500 pesos. So hindi sa akin yon, pinakash in lang yon para isend ko dun sa pinapasendan niya. So kailangan kasi sa Pinas, bali wala siyang GCash. So nakisuyo sa akin para ano, para isend sa GCash na sinend niya sa akin. So kailangan daw ng pamilya niya. At ngayon ay papunta ako dito sa kuhaan ng U-Bike para magbabike na lang ako papunta dun sa palengke. So napanood nyo naman na dun sa last video ko na kung paano kumuha ng bike tsaka kung paano magbalik ng bike. So kuha muna ako ng bike guys. So bali guys, nakuha na ako ng bike at ito nga ay nandito ay sa pedestrian lane. So antayin lang natin mag-go to para mag-go na rin tayo. So na nga guys, nagbabike na ako. So hindi ako nakapag video agad kanina kasi pababa yung daan. So baka mabunggo ako. So pero ngayon nagbabike na ako. Bike na nga tayo. At yun, dito na agad tayo sa palengke. Saglit na naman ano dito, lapit ng palengke dito. So bali nandito na ako sa palengke guys. So yan, nandito ako sa palengke. So ang una natin bibilin ay baboy. Ah, manok pala.
At dito nga ay naghahanap ako ng manok kasi puro baboy yung nakikita ko tsaka isda, mga ganun. So naghanap-hanap muna ako dyan. Bali, ang balak ko lang ay 300 yung bibilin ko. Kaya sabi ko sanpay. Kaso nga lang, meron pala dito isang buo, 390 lang. So ayun na lang yung binili ko.
Four? This.
390，390，
Sanpai. Only sanpai.
390，
Sanpai chop?
哎，那个上面写的，
Okay, okay.
谢谢。
At pinachop-chop ko na din ng pang-adobo para hindi na ako mahirapan.
Guys, 390.
小一点吗？
390 isang buong manok na. Pwede na yan, marami na naman. So pinachop ko na din. Nakabili na nga ako ng manok, tapos may libre pang tissue. <laughs> May libre pang tissue, hindi ko alam bakit tayo binigyan ng tissue. Naalala ko nga pala, nagre-request nga pala yung girlfriend ko na bumili daw ako ng pusit. Kasi nasarapan siya dun sa niluto nung best friend ko. Di ba, nung pumunta yung best friend ko nung nakaraan, nagluto siya ng calamares. So, bibili tayo ng pusit. Siyempre, pagbibigyan ko yung request ng girlfriend ko. Minsan lang na mag-request yun. 165 isang piraso. So yun, nakabili na ako ng manok tapos ng pusit. So, bibili naman tayo ng sili. Kasi yung gusto nung Indiano na nagre-request eh maraming sili, yung maanghang daw. So, kulang yung sili ko dun sa ano, sa room. So, bibili pa tayo ng sili na red, siling red. So, ito, nandito lang guys. So, bili tayo. So, ayan na naman yan eh. Kikilo naman yan. So, lagay na lang natin dito. So, dagdagan natin, damihan natin. Kasi gusto ng ano, maanghang. Ayan, sige, anghangan natin. Gusto niya maanghang eh. Kasi alam niyo naman yung mga Indiano guys, gusto-gusto yung anghang, di ba? So, ayan. Pwede na siguro yan. So, okay na. Nakabili na tayo ng lahat ng bibili natin. So, uwi na ako ng room para makapagluto na din agad. At may pasok pa ako mamayang gabi.